Hi! Igata oy. Hello! <laughs> Hala, kaperte sayaw ang tawa na ba?
Yo, what's up mga pogi? Panibagong araw, panibagong video naman tayo at ngayong araw, kakain nga pala kami sa isang masarap na takoyaki dito sa may Sahod Ulan, Tanza, Cavite. At sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako nga pala si Jai, 21 years old, factory worker dito sa may Tanza, Cavite. Kung naghahanap kayo ng masarap na food tripan, dito lang po yan sa may Sahod Ulan, Tanza, Cavite. Sa sobrang sarap ng takoyaki nila ay talagang babalik ka. Kaya kung mahilig kayo sa takoyaki ay talagang para sa'yo to ang video na to. Kaya kung hindi ka pa nakafollow, paki-follow na lang and like and share para sa mga susunod ko mga video. At dito naman sa part na ito, inaantay ko na si Anyo at si Darwin lang ang aking kasama kumain ng takoyaki. At sa mga hindi pa alam kung saan ako nagtatrabaho, dito lang po yan sa Suntrust Ecotown, Tanza, Cavite. Iba't ibang company na meron dito, merong chemical company at meron din po mga electronics at food industry. Kaya ano pang iniintay nyo, tara na at mag-apply na kayo. Ito na nga ang sinasabi ko sa inyo, takoyaki truck, kung saan yung takoyaki nila ay talagang sobrang sarap. Bukod pa sa masarap ay talagang napakabilis ng serving nila dito. First come first serve nga sila dito, kaya kung ako sa'yo, pumila ka na dito. Kaya kung mahilig ka sa takoyaki, panoorin mo na lang to hanggang dulo. Baka matakam ka at baka magustuhan mo at babalik ka sa sarap dahil baka maging favorite foods mo ito.
Nandito kami ngayon sa ano, sa Takoyaki. Dito sa may Sahod Ulan. Kakain kami at nag-crave si Anyora ng takoyaki. Kaya ito, let's go eat takoyaki with Baby Darwin. Oh my God. And yun, shoutout nga pala kay Mama Lorna sa nagpapa-shoutout. At shoutout po sa lahat ng mga followers kung saan ano, sumusuporta sa akin. Thank you so much. I love you, Mama Chup Chup.
At yun nga, thank you sa lahat ng mga sumuporta at nagpatuloy na pagsuporta sa akin. Maraming maraming salamat po at shoutout po sa inyong lahat. At eto na nga po tayo sa napakasarap na naman ng takoyaki. Kitang-kita nyo naman talaga matatakam ka. At syempre may kasama pa kaming drinks dyan. Green apple nga akin at strawberry kay Darwin at syempre may milk tea kay Anyora.
Oh, grabe oh. Paano, paano, paano?
Oh, di ba? Grabe nga naman sumipsip si Anyo. Bukod sa matatakam ka sa takoyaki, ay matatakam ka rin sa sipsip niya. Aray ko.
Wala. Wow, sarap. Woo.
Let's see.
At grabe nga naman, sobrang sarap talaga ng takoyaki nila dito. Talagang ubos kung ubos, wala nang matitira. Sobrang sarap ng sauce at grabe nga naman talaga. Kaya kung hanap mo ay food tripan, tara na dito sa Takoyaki Tanza. At hanggang dito na lang po muna tayo. Paalam muna sa inyo. Sa susunod kong mga video, abangan nyo na lang po ito. At syempre kung gusto mo ng ganitong klaseng mga video, paki-follow na lang po ako at maraming salamat at shoutout sa inyong lahat. Kaya kung hanap mo ay food tripan talaga, ay pumunta ka na talaga dito. Hindi ka mabibitin sa sarap at babalikan mo pa ito. Kung ako sa'yo, kumain ka ng takoyaki para maging happy ka palagi. Yun lang. God bless sa inyong lahat, mga pogi!